<laughs> Pasensya na. Grabe.
You're busy.
Father's Day. <laughs> Ayan. Hi po. Kumusta? Ay, hala. Na Father's Day tayo. November 2 is Father's Day. Ayan. Salamat, salamat po. Natapat kayo sa busy. <laughs> Ayan. Busy po. Ayun, may mga kakain po ng dine in ng isang buong lechon dito. Ayan. Busy, busy. Ang mga sasakyan, no? Kailangan natin na, naku, may salubong na. Ayan. Nang kailangan natin mag ayan, ayan na, yung mga da-dine in ata yan. So, isang buong lechon. Ayan, dito, dito, dito tayo sa Honey.
Farmer, may parking pa po ba?
Ay. Ah, salpak nyo lang po doon muna. <laughs> Oh, yan isang magandang buhay mga farmer. Ayan na, mayroon na po tayong mga bisita at oh, from Tarlac City naman po ito. Tarlac ba?
Oo,
Saan sa Tarlac?
Pura.
Ah, Pura. Layo-layo pa.
Oo, malayo-layo.
Dulo, no? Medyo ano pa sa may lalag bago ba magpapuntang Victoria.
Victoria.
Ayan, bati po kayo. Oh.
Hello. Eh, yung mga anak ko sa London. Nandito ako sa Kafarmers.
Ayan. Repeat order po ito. Ayan, thank you, thank you.
Kumusta na kayo dyan? I'll see you soon. Okay?
Kailan po ang balik niyo?
11.
Ay, 11 na nga. In this November. Oh, ayan. Sige, sige po. Salamat. Salamat ng marami. Ayan. Going to Pura Tarlac pala. Ayan, oh. Ang lechon natin. Ayan, tapos meron tayong buena mano, 3 kilo. Pinapak lang po nila. Tapos meron ng ano din, oh, choy choy. Nadali na yung buntot. Oh. <laughs> Guys, tingnan nyo yung kumakain natin. Baka may kailangan, ha. Yan, 3 kilo po, dine in nila. Papak lang talaga. Masarap daw. Ay. Oo, di. Inano na talaga nila, papak talaga. Talagang sulit. Masarap. Grabe, record breaking itong apat na ito. 3 kilong lechon pinapak. From Pasig. Oh, diba? Nakakatuwa naman. Meron na tayong bisita. O, banana chips po, meron tayong available. Aming banana chips. Ang kwento po nito ay medyo masalimuot. Dahil ito po ay gawa po ng kaibigang Aita ni Bebe. Nilaan, kaibigan nila. Last month, yung asawa po niya, nagpapahinga po sila sa isang kolong-kolong siguro dahil galing din maghatid ng mga produkto din kasi masipag po ang mga yon.
Nabangga ng sasakyan po na hit and run pa yung asawa. Namatay po yung asawa niya. Kaya ngayon, solo mom, nagsisikap. Ayun, nag-alok po ng banana chip. Sabi ni Bebe, sige, oh, bigyan mo muna ako ng 50, subukan natin at ilalagay natin doon sa tindahan. So, ayan po, nakabenta na ng tatlo. Ay, salamat ng marami. Sarap po siya, hindi siya yung matamis. Kung kayo po ay ayaw ng matamis, ito na po yung natural taste lang ng saging.
May cheese flavor pala.
May?
Cheese flavor.
Ano yun? Cheese. Ah, oh, nabenta na yung cheese flavor. So, ayan. Antay na lang tayo ng mga customer natin. Pero meron nang dumating. Ayan, bago. Andun yung sasakyan sa dulo. Ah, nasaan? Sasakyan nila. Nasaan ang sasakyan nila?
Sino ba?
Yung itong may aso.
Ayun po yung...
Ah, tricycle. Oh. Oo, Lamborghini. Ay, ayan na. Ako po ay grabe. Alam mo, masaya po ako dahil itong mga galing Pasig, ayan po yung nando sa small kubo. Apat na tao, apat lang nag-guest natin. Umubos po ng halos 3 kilo. Tapos nag-take out pa ng 1 kilo. At satisfied daw sila, mga ka-farmer. Ayan. Pinagpilian daw nila yung Anli tsaka dito, pero pinili po nila dito. So, ayan, hindi po kayo nagkamali. <laughs> At ako'y kinakabahan dahil mukhang sabay-sabay dahil mag-aalas 11 na. Ang dami po nating nakabook. Kinakabahan nga si Bebe. Kasya kaya yung dalawa. Sabi ko, Bebe, kahapon medyo ano tayo. Pero sabi ko nga, maubos lang natin yung dalawa. Okay na. Oh, Hansel, Hansel. Ayan. Hi ka muna. Oh, ayan. Sana sakto lang. Ayoko naman pong dumugin kami na ano. Pero maganda sana gumalaw yung aming gumalaw po yung aming mga ibang produkto, 'di ba? Hindi lang lechon. So, ayan, oh. Umpisa na tayo. Sila. Oh. Tamang tambay pa sila. Oh. Very good. Di ba?
Nagtatanong muna kami doon.
Ah, dito sila.
Dito na tayo. Mainit-init, bagong luto ang bango. Sabaw ng ligaya, bawat handa'y panalo. Lutong Arayat, puso'y
Oh, meron tayong <laughs> ayan, shout out po kayo. Ayan. Oh, bati kayo. Sige.
Mga Ramos family sa California. Hello.
Beach Memorial.
Okay.
Ayan, may order silang buong lechon.
Thank you.
Ayan. Maraming salamat. See you on December ha. Promise yan.
Hello po, December.
<laughs> Sige, sige.
Salamat po.
Salamat po. Salamat. Thank you, thank you. Ayun. Nakakatuwa naman mga farmer. Ayan. So marami na po tayong mga naka-line up. Nag-order po sila ng buong lechon. Na, busy tayo, busy. Oh, isang kilo. Take out again? Yes! Teka, ayan oh, saglit lang. Ayan, bati ka muna. Napakwento ko, tambak na daw ang tatatarin.
Shuttle, hello sa asawa ko sa si Marita Juanillo.
Ayun.
Hello sa Season Family, kay Flor, I love you.
Ayan. Thank you po, thank you. Ayan, eto naman oh, galing Kalumpit naman to. Ayan, thank you po ha. Thank you sa pagdalaw sa amin. <laughs> Eto, saan naman po kayo galing? Uy, thank you Araya. <laughs> Salamat, salamat. Ayan mga taga Araya. Eh, tambak na daw tayo. At napakwento. Ayan na, mga ka-farmer. Ayan na. Nako. Salamat, salamat, salamat.
Kuya, gera na.
Gera na, gera, gera na. Ayan na. Ah, hindi na po ako makalabas mga ka-farmer. Ayan na. Busy, busy. Ayan. Ayan. Puro talsik.
Nakalabas ka.
Huh, ayan, grabe po. Sobrang busy.
Hello po.
Hello po. Ang sarap ng food, yung lechon.
Ay, salamat, salamat. Saan po kayo galing?
Sa Cabiao lang.
Cabiao. Ang ganda ng aso nila. Oh. Thank you, thank you.
Thank you.
Ayan, ikot naman tayo. Grabe, naggintayan po yung ano. Oh, si Kuya Raul and Ate Gina! <laughs> Pasensya na. Grabe.
You're busy.
Father's Day. <laughs> Ayan. Hi po. Kumusta?
Shout out ko mamaya.
Ayan, oh, sige po, batiin nyo na yung ano, baka mamaya matengga na naman tayo.
Pinanonood ka namin.
Ay, punong-puno po, ayan, oh.
Araw-araw.
Andito rin pala ito. <laughs>
Shout out ko lang yung pamangkin ko sa Canada, birthday niya kahapon.
Ayan.
Marlene, shout out sa'yo. Happy birthday. Saka yung pamangkin kong nasa Virginia, si Jinjin. Saka yung sa UK, si Marilu.
Ayun.
At saka si oo, Tita Nelia Rueda sa US.
Ayun. Kayo po.
Thank you.
Okay na. Ay, salamat, salamat.
Okay na, salamat.
Thank you. Maring Sebi, nandito pala. Ayan. Oh. Mga ang dami nating bisita. Ayan, tapos na po sila. Ay, salamat. Na timing. Ay, wala pa po kayo, ano?
Oh. Thank you, thank you. Masaya po ako pag may bumabalik. Alam mo naman yan ang purpose namin.
Pati yung mga kapatid ko, pinapupunta namin dito eh.
Para makaikot na.
Pati yung mga kapatid ko pag bumuli.
<laughs> Ayan. Thank you po, thank you. Ayan, ikutan ko lang yun doon sa kabila. Ah, bisan dami pong sasakyan. Walang... <laughs> Lumakas na naman kayo ha. Ayan, sina Maring Sebi. Ayan. Ay! Hello, hello!
Nice meeting you.
Oy. <laughs>
Nice meeting you.
Ay, oh! Ayan na, finally.
Pagdating namin.
Oo.
Salamat.
<laughs> Ayan po. Oh. Ay, hala. Na Father's Day tayo. November 2 is Father's Day. Ayan. Ay, dito muna tayo. Kala ko. Ayan, oh.
From Plaridel, Bulacan.
Oh, thank you po ah. Thank you so much.
Lagi kita pinanonood.
Ay, salamat.
Nasa Japan ako, ikaw pinanonood ko kasi matatakam ako sa lechon.
<laughs> Ayan, sige, sige po. Ayan, picture tayo muna. <laughs> Ayan, marami pong naghihintay. Ayan, oh, thank you, thank you sa pagpunta.
Hello po, thank you po.
Salamat po, salamat.
Shout out. Ayun. Yung pinakamagandang ano namin, na kapatid ni ano, ate ni Maymay. <laughs>
Salamat, salamat po. Natapat kayo sa busy. <laughs> Ayan, busy po. Ayun, may mga kakain po ng dadine in ng isang buong lechon dito. Ayan, busy, busy. Oh, mga sasakyan, no? Kailangan natin na, naku, may salubong na. Ayan. Nang kailangan natin mag ayan, ayan na, yung mga da-dine in ata yan. So, isang buong lechon. Ayan, dito, dito, dito tayo sa Honey.
Kafarmer, may parking pa po ba?
Ay, salpak nyo lang po doon muna. <laughs> Ayan, hello po, hello. Uy, ganda ng aso. Ayan, pet friendly po tayo dito.
Oo nga po eh.
<laughs> Ayan, nako.
Hello.
Salubong na yung mga sasakyan.
Kafarmer, every weekend, nanonood ng vlog nyo.
Ay, salamat po. Thank you, thank you. Marami.
Sarap po ng food.
Ay, salamat.
Ay!
Ayan.
Panalo po yung lumpia.
Ay, thank you po. Ay, yung alin pong lumpia?
<laughs> Lumpiang isda.
May fish.
Oo.
Panalo, pati yung
Personal favorite ko po yan, kaya idinagdag ko yan.
ano, sausawan.
Oh, thank you, thank you.
Pumunta nga po ako doon, tiningnan ko baka merong sausawan na binibenta.
Baka makahingi po kayo. Alin po sausawan yung sa lechon sauce?
Yung suka.
Sa ukap.
Ah, baka ano. Hingi lang po kayo. Meron namang ano.
Ang sarap po.
Marami naman yun.
Picture po, kasama kayo sa
Ay, sige po, sige. <laughs> Ayan, nagsalubong na yung mga sasakyan natin.
Akala niyo po ba kayo lang ang magpo-post? Kami din.
Dapat talaga mapa ano ko na yung dito sa kabila. Ayan. Oo. <laughs> Ayan, ako, nagsalu-salubong na po yung sasakyan. Buti na lang meron tayong space doon sa kabila. Nakakaya naman nagsalubungin. So ayan, kailangan lang talaga natin ng parking. Ano? Hanap mo ako. Ayan, hinahanap na tayo ni Rizal at uy!
Chachap na tayo. Ayan, grabe. Baka kasi maging kwento na lang, hindi na natin naipakita. Kaya, ayan, pakita natin. Ay, grabe, ubusan po tayo. Pasensya na po sa mga bisita. Antay-antay lang ng konti. At, ayan, may babatiin lang. Oh, happy, happy birthday!
Birthday ng airpot ko, dito namin ginawa, sir.
Thank you!
<laughs> Maraming salamat po.
Ayan.
Happy birthday, tatay.
Ayan.
75 na po siya, dito niya ginawa.
Wow, congratulations.
Thank you po. Yung bayaw ko, sir, ano, idol ka niya.
Ayan.
So everyday pinapanood ko niya si Jay Carion tsaka si Weng Carion.
Ayun, Kafarmer Jay. Thank you ah.
<laughs> Maraming salamat, sir.
Thank you po, thank you.
<laughs> Thank you po.
Thank you, thank you. Ayan, ano lang muna tayo at nako. Ayan na. Pati mga pinggan, kinapos tayo, mga farmer. Ayan. Grabe. Matindi pa sa Father's Day ito. <laughs> Hello po. Ngayon lang tayo nakalabas. Update tayo. Bagong ano tayo ngayon mga farmer. Happy Father's Day na naman tayo. November 2. Ayan. Pasensya na po sa mga pagkukulang namin. Talagang medyo bulaga na naman eh. May parating pa. Nakawala ng lechon. Sagad na po yung lechon namin. Ayan. Andito si na Ate Gina. Ayan oh. Oh. Ay, sobrang busy. Ayan. Ito, bisitahin natin yung naandoon sa kabila. Ulo, sold na. Grabe. Pati ulo, walang natira. Oh. Bati po tayo muna, syempre. Pakita muna kayo. Ayan.
Farmer.
Oh, as promise ha.
Finally. Oo nga eh, thank you.
<laughs> Ayan, thank you, thank you po.
Thank you for accommodating us.
Galing pa po silang Maryland. Tapos dito po sa Pampanga po ba kayo or Manila?
Manila.
Ano, actually, galing kami ng Bulacan.
Manila pa.
Ay, galing pala kami ng Bulanao ngayon.
Ah.
Pangasinan.
Umalis kami ng...
Nagbulinaw kayo.
Oo, nagbulinaw kami.
Dumiretso kami dito.
Umalis kami ng
Wow.
5 a.m.
5 a.m. para maka...
Oh, mahabang biyahe ng Bolinao.
Yeah.
Saan kayo dumaan? Nagpangasinan? Oh, yun na kasi ang pinaka ano. Tama, tama. Ayan. Sige.
Madalas kami isa sa Casiguran yung paborito.
Pa-picture kami sa...
Ayan, oh.
Kailan ba namin mapapanood yan? Mamaya?
Ah, baka bukas tomorrow morning siguro.
Mahal, shout out.
Ayan.
Shout out kay Shai! Andito na kay Kafarmer.
Ayan, oh. Wala, dito na lang po sila na pwesto at sobrang <laughs> busy.
Si Mahal nasa Maryland eh. Hello.
Oh. Ayan, galing pa ng Bolinao, imagine.
Sarap ng... Yeah.
Oh, dito nag ano, lunch. Kaya lang talagang medyo malayo 'yan. Ayan, thank you po ah, thank you.
Thank you so much. The best. Thank you. The best, the best.
<laughs> Ayan. Thank you, thank you.
Oh, Kafarmer. Ang sarap ng ano.
Isda.
Yeah. Grabe. Galing pa Subic yan.
Sabi ko, lagi ko sinasabi sa mga customer, yan po ay personal favorite ko yung lumpiang isda.
Nakatatlo kaming order. Tubig.
Tapos sa suka-suka mo lang, di ba?
Yeah.
Sarap.
Yeah.
Kesa yung meat, di ba? Sarap.
Yeah.
Yellowfin tuna yan. Yan yung binibili ko sa Subic pa. Dinadayo ko pa po sa Subic para lang maidala ko yung fresh na isda dito para sa ano.
Diba? Ayan, thank you, thank you.
May ma-score ba tayong hat?
Ah. Tanong ko po kayo, no?
Thank you ah.
<laughs> Kung hindi, kukuha ko ng kahit luma, laban niya na lang. <laughs> Nagustuhan daw po yung hat. Ayan, dito tayo. Small kubo. Ayan, naku po. Ayan. Hello po. Hi. Ayan.
Kain po.
<laughs> Saan niyo po nalaman naman yung dito sa amin?
Matagal na kita pinapanood, sir.
Ah!
Pandemic pa.
<laughs> Kasi ako nahihiya minsan, baka yung iba minsan, alam niyo, hindi po nila alam yung ano, sino ba tong nagkakamera? <laughs> Ayan, thank you. Wala kang babatiin, brother. Thank you, ah. Thank you, thank you.
Ay, shout out po kay Doc RJ, yung pinakamagaling na veterinary sa Nueva Ecija.
<laughs> Ayun, oh. <laughs> Ayan, thank you po, thank you.
Thanks, sir.
Hi. Oh. Ayan, alam nyo, akala ko kanina, yung mga sasakyan po na pinakita ko kanina ay, thank you po! Kanina ay ano, dito lang po. Nako po, meron pala sa gilid ng bakod namin, meron pala sa basketball court, pati doon sa frog grass meron. At punong-puno daw ng sasakyan yung aming yung basketball court. Talaga naman. Sabi ni Jomar, kuya, ang dami ng sasakyan doon sa baba. Ah! Sabi ko, ano ba yun? Nakakain na. Opo kuya, nakaano na. May mga yung iba na andito na kumakain na. Ay, salamat naman kako kasi talagang namomroblema po ako dahil yung baboy. Pero ang panalangin ko ay natupad na naman. Alam niyo kung bakit? Eksaktong eksakto po ang aming baboy. Eksakto. May humabol ito, yung mga galing po ng Bolinao. Sabi sa akin, ka-farmer, wala na daw. Eh si Saysay sabi, wala na. Sabi ko, huwag po kayong mag-alala, hindi kayo mawawalan. <laughs> Kasi tansyado ko eh. <laughs> Tansyado ko. So, ayun, nabili pati ulo. Ayan. Sold out. Kumustahin natin ang mga pagod na ha, birthday boy! Oh!
Bigay ko lang po kayo, Paring Romel.
Kanino? Oh, pakainin mo yan, ano, delivery boy natin. <laughs> Kami naman po ay kakain dahil magniningnangan daw. Magpapaningnangan si Ate Gina at Kuya Glenn. Oh, sarap. Ay, ayan. Grabe. 49 kilos pala ang linabas namin. Plus ulo. Grabe. Ganun po karami po ang napalabas natin na kilos of lechon. 49 kilos plus yung dalawa pang ulo.
So, thank you sa mga pumunta. Ayan, muli po, ako naman ay humihingi ng tawad sa mga pagkukulang. Medyo tayo po ay talagang yung service ay medyo bumagal dahil talaga pong overwhelmed po kami sa bisita ngayon. <clears throat> Sabi ko nga kanina, 10:30, wala pa. Pailan-ilan pa lang. Sabi ko, bebe, yari na naman tayo. Ano na naman tayo? Tayo po ay mabubulaga na naman ng sabay-sabay. So, ganun po ang nangyari. Pero syempre, ako naman ay thankful dahil yun naman ang gusto natin, di ba? So, kami naman, ini-improve po namin. At kinulang tayo ng mga lamesa. May mga naghintay. Yan, si Maring Sebi pala nandito din. Hindi ko na din po nakausap. Sino pa ba? May kaibigan din si Bebeng pumunta. Hindi ko na rin nakausap. At may mga ano, pasensya na. Hindi gustuhin ko mang pong ikutan kayong lahat. Pero ginawa ko na po yung best ko na maikutan kayo. Pero talagang medyo ano po, medyo ano tayo, na-busy ng sobra. <clears throat> Father's Day. <laughs> Father's Day po yung November. Naging Father's Day yung November 2. At hindi ko na nabidyohan, napakarami pong sasakyan sa baba din. Pati daw po doon sa kalamansian natin, sa bawat sa labas ng bakod. May tatlo daw atang sasakyan. Plus yung ating harapan dito sa basketball court natin. Ayan, may mga sasakyan din. Pati daw doon sa frog grass. Meron. Si Jomar kasi bumaba. Sabi niya, kuya, ang dami pala <laughs> sasakyan sa baba. Patay tayo ako. Kinabahan ako. Pero ayun, awa ng Diyos naman eh, nandito na daw pala kumakain na iba. Yan. Napahabol ako ng kanin. Ang dami tuloy natira. Di bale pang sangag-sangag po yan. Hindi naman masisira. Oh, ayan. At nasaan na ba yung ating gumagawa ng meron po kasing ano, gagawa ng internet. Ang internet namin dito ay hindi umaakyat. Hindi umaakyat sa lechonan. Kaya kailangan din nating anuhin yan, ayusin. <clears throat> Grabe. Tapos meron po tayong umorder ng lechon, dineliver ni Romel. May order na worth 2,000 pesos na ano eh, na lumpiang isda. Ayan. Maganda yung feedback ng lumpiang isda natin. Thank you po. Maraming salamat. Hindi lang po ila ano ha, marami pong customers natin ang nasarapan sa lumpiang isda. So ayan, sayang hindi nakapagbenta si Mama Beth ng suha dahil si Amang po ay sarado ng undas. Sayang. Blockbuster sana yung kanyang suha.
O yan, maraming salamat po at kami ay may trip po kami sa Ningnangan kaya ayun, saktong nagpapagutom lang. <laughs> May ano po kami sa Ningnangan mamaya. Dito po sina Ate Gina at Kuya Glenn. May alam ko mabilisan lang ang bakasyon nila. Oh, ayan sina attorney at sina doktor ng Nueva Ecija. Ayan. Nag-enjoy naman yung mga bata naglaro. Oo. Sana matapos na po natin ito. <clears throat> Although medyo mabigat-bigat pa dahil yung rampa ng baboy, tapos yung bakod, ay hindi ko alam kung paano natin mairarush yan. Baka 2 linggo pa po abutin yan. Magtitistis pa po ng mga kahoy, ayun. Pero at least may trabaho tayo. <laughs> Ayan. Ki-clear na po namin yan. Lilinisin na rin namin. Pasensya na medyo masakit sa mata. Pero ayusin po natin yan. Ubos ang sabaw ng sinigang. Ah, sagad no? Oh, sagad po. At maganda, magandang benta natin ngayon. Thank you. 3 digit tayo. Ah, 6 digit pala. <laughs> Ay, thank you, thank you. So, ayan, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at magandang buhay.